Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan, magluluto na naman po tayo ng ating uulamin. So isang simpleng ulam lamang po ang ngayon ang aking ibahagi sa inyo. Ayan. So mayroon po tayo dyan na Baguio pechay. Hiniwa ko na po ng katamtamang laki. So hindi ko na po pinapakita sa inyo kasi may mga kanya-kanya naman po tayo ng diskarte. Yan po pala ay hahaluan lang natin ng udong sardinas. At syempre mayroon din po tayong simpleng sangkap dyan. May bawang sibuyas, sibuyas dahon at kamatis. Ayan, pang mikos-mikos lang sa ating lulutuin na gulay. At nagsalang na rin po pala tayo ng kaserola dyan habang nagmarites po tayo. Ayan, at mainit na po yung mantika. Inilagay ko na po yung ating hiniwa na bawang. Ayan, so gisa-gisa lang hanggang magiging golden brown bago po natin ilagay yung ating hiniwa na rin na sibuyas. Ayan. So, lagay lang po natin dyan yung ating sibuyas. Hinihingal ako guys. Parang pagod na pagod na talaga. Ayan, so sa paghihiwa naman po ng sibuyas ay nagdidepende po yan sa inyo. Kaya hindi ko na po pinapakita sa inyo ang paghihiwa. At ilagay na rin po natin dyan yung head ng o yung ulo ng ating sibuyas at yung ating kamatis. Ay, yung ating kamatis ay hinog na hinog na po yan. Kaya madali na lang po na palalambutin. Ayan. So palalambutin lang po natin yan bago po natin ibuhos ang head ng Baguio pechay. Ayan, talagang hiniwalay ko po yung head ng Baguio pechay dahil yan po ay medyo matagal maluto. Ayan, so binuhos ko lang po dyan sa ating kawali. Yan po pala ay maraming beses ko na po yan hinugasan at binabad ko rin po yan sa tubig bago po natin yan niluluto. Tapos sabay hugas ulit. So kailangan kasi guys kapag nagugulay tayo, kailangan malinis. Ayan. So simple, simple man yung ating ulam, kailangan malinis po ang pagluluto. Ayan. So yan po ay lulutuin lang natin. Lagyan lang natin ng kaunting tubig. So isang baso lang po yung aking nilagay dyan at maliit naman po yung ating baso. Ayan. So depende rin po sa dami ng ating gulay. Ayan. So baka ma super tinola naman po yung ating mino. Kaya Tansya-tansyahin nyo na lang kung gaano karaming tubig inyong ilalagay sa inyong gulay. So yan po pala ay naglagay ako ng pamintang pino at asin. Binuhos ko na dyan. At para malasa yung ating gulay na may sabaw. Ayan. So minikos-mikos ko lang para mag-mix yung lasa ng asin at paminta. At syempre, ibuhos na rin po natin yung isang lata na sardinas. So, mega sardines po yung aking gamit. So, kahit anong sardinas po, pwedeng pwede po. So, kung ano yung napulot ko sa tindahan, yun po yung aking hinalo dyan. Ayan. So, dahil may maliit naman po tayong sari-sari store. Kaya kung gusto natin kumain ng sardinas, nandyan lang sa tabi-tabi. O, diba? So, disclaimer lang po ha, hindi po siya sponsor ni Mega Sardines. Yan po talaga ang napulot ko. At, ayan, may tatlong sachet po tayo na udong. Hinaluan ko po siya ng udong. Ayan, para naman din may makikita tayong kaunting noodles sa ating gulay. Ayan. So, kung wala naman po kayong udong, pwede namang wala. Ayan. Ayan, kaingingan ko lang po yan para dadami po <laughs> yung aming ulam. Ganon. O, diba? Diskarte lang yan. So, ayan. Masarap kasi yung udong, guys. Favorite ko yung udong na yan. Ayan. So, yung udong ay hindi lahat ng area ay, o hindi lahat ng lugar ay may udong. Kaya, so, kung gagayahin ninyo ito, pwede rin po siya na walang udong. At ayan po pala, binuhos ko na rin po yung ating sibuyas dahon. At ininext na rin po natin dyan yung ating dahon ng Baguio pechay. Ayan. So, ubusin na natin lahat yan kasi pagka yan ay naluto na, kukuunti na lang. Hindi na siya isang kawali, kundi 1/4 sa kawali na lang. Ayan. So, mikos-mikos lang po natin ulit yung ating niluto. Ayan, wala naman pong bawal sa pagmikos-mikos dyan kasi gulay lang naman po yan. O, diba? Huwag lang masyadong i-overcook. Ayan. Para andyan pa rin yung lasa ng Baguio pechay. Ayan. Hindi ko alam kung anong pangalan yan dyan sa inyo. Basta dito sa amin, Baguio pechay ang tawag nito. Ayan. So, hinahalo-halo ko lang po siya ng kaunti. Ayan. So, ganyan lang. O, diba? Ganun lang kasimple yung ating ulam.
Napakadaling lutuin, napakadaling gayahin. At syempre, tikman muna natin bago natin ihain kasi baka naman matabang o may kulang na lasa. At pagtikim ko medyo kulang ng lasa, yan po ay bubuhusan ko lang ng isang sachet na Magic Sarap. Inubos ko na po kasi kaunti lang naman po ang laman ng isang sachet. Ayan. So yan po pala ay hindi rin po sponsor ng Magic Sarap. So yan din po ang nahugot ko sa aming tindahan. Kaya yan po yung aking nilagay sa aming gulay. At yan po ay luto na. Ay, abay, syempre, ilipat natin sa ating lagayan yan. Ayan. So masarap yan guys, promise. Kahit simple lang yan, malasa at masarap yan. Lalo na at may udong. O, diba? So, diskarte-diskarte lang tayo kung anong mayroon sa aming ref. Yan lang din po yung aming o aking niluluto. Ayan. So, yan lang po kasi yung gulay na mayroon. At maulan dito. Tinamad si Vicarian kukuha ng malunggay. Lagyan ko sana ng malunggay. So, ayan. Lipat po natin sa ating lagayan. Ayan. Dahil yung aking mag-ama ay nakahanda na rin. So, ganun kami dito guys. Pagkaluto, kain na agad kasi masarap naman po talaga pagka medyo mainit pa yung pagkain o mainit pa yung ating ulam at kanin. Kaya ako pagka nagluluto ako dito, pinagsasabay ko na yung kanin at ulam para sabay silang maluto at parehong mainit. Ayan, masarap kainin pag mainit. So maraming salamat sa walang sawang support at panonood mga lalabs. So bye-bye everyone! Have a blessed Friday dahil Friday po ngayon. So bye-bye everyone. Mag-ingat po ang lahat at tag-ulan na po tayo. Ayan, bye-bye!